Takot talaga. Kala namin anong tumutunog. Yun yung nasa malayo na bundok ng bukid. Yung nasa gitna. Yan yung malaking, nandyan yung malaking sapa. Ang lalakarin pa namin. Kaya mahaba-haba pa. Tingnan namin doon ang baha ng tubig kung kaya na bang pagkanaan ng pandaw, mga lodi. At dala na namin yung mga kawil.
Lagi lain na ting.
Papunta kami sa malaking ilog. Nadaanan namin dito, may nadaanan kami dito na may tumutunog. Ito yung mga tansi namin. Kasi may naka, nakagulat dahil pag dating namin dito, akala namin tubig na tumutunog sa malaking ilog dahil baha. Hindi pala. Ah, ito palang kahoy na ito ang tumutunog. Paminawan nyo. Yan yun mga idol. Ano kaya yun? Parang bukal na tubig. Tumutunog dito. Hindi kaya yun sawa? Nag-itlog dyan. Ilalim ng kahoy. Nakakatakot naman. Oh. Yan kami sa ilalim ng mga kahoy. Sa gubat. Yun ang tumutunog. Hindi na lang namin yung tingnan. Baka anong nasa ilalim. Nakakatakot. Ano? Diretso na lang tayo. Diretso na lang. Oh. Katakot talaga. Kala namin anong tumutunog. May bukal siguro sa ilalim. Eh, parang tubig ang tunog. Hmm, tayo na. Ano kaya yan? Takot naman. Baka may tunnel sa ilalim. <laughs>